Ng amenities ng ano, ng hotel. May mga pambata, yan, may swing oh, may slide. Yan, pag may mga maliliit kayong anak na kasama, magche-check-in dito guys sa may Court Meridian. Yan. Tapos yung pool nasa loob yung swimming pool. Alright, ayan siya oh. Yan. Yan, maraming kwarto yan. May Velvet Cafe din sila oh. Ayun oh. Ayan, dito na kayo magpa-reserve. Alright. Pwede rin naman walk-in. Alright. Pero mas maganda kung naka-reserve na kayo, di ba? Katapat siya ng Gerry's Grill. Alright. Ayan oh. Oh. Pag ayaw nyo kumain dyan, pwede rin naman doon sa Gerry's. Pero libre ang breakfast nila rito guys. Alright. Depende sa ano nyo yata. Ah, i-avail nyo na room. Kung ilang days yan. Ang ganda oh. Oh, may slide oh, guys. Oh, ayun. Yung pool nila nasa loob. Pagpasok mo ng lobby, pangalawang pinto pool na, swimming pool na. Tapos sa inyong mga room nila. Yan, alright. So, shoutout sa Batang nineteen, alright. Ayan oh, for guest use only oh. Yan. Mm. Mm, loko.